Welcome to Totally Man.
Ito po yung aking first mall tour, pero parang wala akong tao sa akin. Nakakasad po mga kaibigan na ito po aking first mall tour ay wala pong tao. Tingnan niyo naman, tingnan niyo naman.
Drive na drive mo. Drive na drive mo yung... Ano ba tayo, ate?
Dry na dry, wala man lang akong nag-abang. So nakakalungkot po na ang pagsisimula ko po para sa aking first mall tour ay hindi po dinagsa, wala pong tao.
Kasama ko rin P A. Kasama P A!
<laughs> Maganda naman po ang panahon, pero hindi ho yata nila alam, parang hindi ho yata aware ang mga tao sa nangyayari.
<laughs> May nanonood dance mo doon.
Bakit ho ganito? Ate, baka hindi nila alam. Bakit kaya walang alam?
Wala po.
Bakit walang tao nag-abang? Baka hindi nila alam na ngayon na. Baka hindi po nila alam na ngayon na. Ito na po talaga ang aking first mall tour. <laughs> Nakakaiyak naman.